So ngayon mga boss, ang ituturo ko ay kung paano mag-change S S I D and password sa Huawei B five two five S sixty-five A, aka White Mamba or Black Mamba gamit ang phone. So, connect muna tayo sa Mamba natin. Yan, parinig ko na siya kanina. So, pasok tayo sa web G U I niya. Yan, wait lang natin. Then, click. Pag may ganyan, click nyo lang web page. Then, i-click nyo ngayon itong settings. Yan, yung pinindot ko. Then, ang password lang po niyan, as long as di nyo pa pinapalitan. Username is maliliit na admin. Then, yung password, maliliit na admin din. Tas one two three. Ay, teka, try natin ulit. Admin, admin, one two three. Login. Yan, okay na. So, i-click nyo ngayon itong W LAN. Ito, yung W L A N. Panglima. Ah, pang-anim nga siya actually. Then, i-click nyo ngayon yung sa pinakaunahan, yung basic settings. Ayan. Then, ito yung sa two point four ano, gigahertz niyan. Ito yung S S I D niya. Tapos ito yung ano, W LAN key. So, if gusto nyo siya palitan, so halimbawa sa akin, gusto kong palitan, modem talks yung S S I D. Try natin. Modem talks. Then sa W LAN, sa W LAN key naman, sa W LAN key, try natin naman siya as admin lang, maliliit. O, admin one two three. Then apply. Wait nyo lang. Yan, okay na siya. Then pag sa, sa five G naman, ito naman siya. Itong sa options, i-click nyo lang yung pangatlo. Ay, wait lang, nag-disconnect pala ako. Dahil nga, pinalitan ko yung pass. So, try natin. So, ito siya, yung modem talks kanina, yung Mamba ko. So, try natin, admin one two three. Yan, nakakonect na ako. Ganun lang. Then, sa five G naman, subukan din natin palitan. So, wait lang. Login muna tayo. Wait, wait lang natin mag-loading. W LAN key ulit. Itong W LAN key. Basic settings.
Then, itong sa option ngayon, ito, ito. If gusto nyo palitan yung sa five G, i-click nyo lang yung pangatlo. Edit, click nyo yung edit. Ito na yan, sa five G. So, try natin siya palitan as ano, as Modem Talks din. So, try natin. Modem Talks. Tapos ang password, try din natin, admin one two three. Wait lang, papindot ko. Then try natin, admin one two three. So, wait nyo lang. So, try natin kum-, try, so, try natin kumunik ngayon sa five G na pinalitan natin, yung Modem Talks five G. Wait nyo lang mag-loading yan. So, ayan siya, Modem Talks five G. Try natin, admin one two three. Yan mga boss, successful na. Nakapagpalit na tayo ng ating S S I D and password sa Mamba natin. So, ayun lang. Sana nakatulong. Salamat.